Ah, patingin! Sabi ng kuya mo, maganda ka?
Video mo ako.
Oo nga, ito nga. Oh, naka-video ko. Oh, oh, oh. Sus!
Oh.
Sus! Ay! Ay! Ang ganda pala talaga, no?
Oo.
So, mayabang din ng konti itong pamangking ko, eh, no? Ang sabi daw ng kuya niya, maganda daw siya sa make-up niya. Totoo ba yan? Patingin yung make-up. O, yan, oh. Sino nag-makeup niyan? Ay, ang...
Ako nang isa.
Ikaw lang mag-isa? Ang galing mo na pala mag-makeup? Oh, ang galing! Saan ka natuto mag-makeup?
Ha?
Saan ka natuto?
Doon.
Doon lang.
Kasi may make-up doon sa loob eh.
Yung makeup ng mga anak ko, pinaglaruan. Oh Ang galing, ang galing. Maganda ka talaga? Sus, grabe oh.
Oo nga.
Patingin ang pagka, pagka sumayaw, paano sumayaw ang maganda? Abare, ching, champop, tere. Ah, sige, sige. Wait, wait, wait. Ah, sige. Ari, pam, pam, chareng, chang, chang, agira, pam, pum, tarara, kam, pagira, ching, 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 dagam, pam, pam, bakara, pom, pom, tadam, pam, pam.
Dila, dila pa oh. Mata, mata. Agoy! Yung mata. Yung mata talaga nag-ano dun eh.
Yung mata yung nagdala.
Mata eh.
Malupit, malupit. Malupit talaga sumayaw itong batang ito.
Dito ka lang.
Talagang, oh, oh, tindaw, lupit, malupit.
Dito ka lang. Oo, mamaya ka na baba.
Kahit maga yung paa ko, talagang pag sumayaw, sulit.
Malaglag.
Nanonood ng camera, papa.
Oo. Oo.
Ha?
Video lang daw siya. Mamaya na daw siya baba.
Nanari, at tingin mo video to.
Mm.
Oh.
Titingnan ko video mo.
Tapos tingin ko.
Oo.
Ah, galing. Isa pa nga, isa pa nga sayaw. Hindi ko na go.
Tama.
Ha? Ikaw lang.
Stop na.
Ay, stop na agad. Eh, gusto ko, kita ko sa'yo yung mata, yung ganon-ganon. Paano yung landi ng mata? Patingin. Sus, yung tayo ka maayos para makita ko man. Paano ba? Sus, malandi, malandi. Sus, yung mata. Uy, uy, yung, yung may topak, yung may topak.
Ah?
Yung may topak.
Ano?
Oh, sige nga. Yung ganon-ganon, landi-landi, baliw-baliw na mata. Jesus, Jesus, Jesus. Pagmataray, pagmataray.
Ma!
Ah, sige. Ugkay, agkay, agkay. Ah, shit. Ah, ah, ganda pala talaga. Kaya mas maganda ka kay ate mo. Oh guys, mas maganda daw siya kay ate niya kasi make-up niya. Tingnan ko yung make-up mo, ganda ng make-up.
Oy! Tanta, anak mo.
Maganda anak ko. Pero mas maganda ka. Ha, ang lupit. Nagyabang, op, op, op.
Tanta muna.
Ganda daw.
Tanta muna mo.
Ganda daw muna ko, pero mas maganda.
Bawa-bawa
Ha? Ah, maganda man muna ikaw, maganda rin pau-pau ko. Tapos maganda ka pa. Ang ganda.
Tatlo kayo maganda.
Tatlo kayo. O, kiss na ako, dali. Ang tindi nito. Bakit?
Hindi mo na dibdib ko.
Ah, masisira yung lipstick mo.
Oo.
Ako lang kikis, hindi ko sisirain. Kikisan lang kita dito. Gusto kit... Ha?
Sirain mo.
Ang damot naman. Basta may lipstick at saka may makeup, bawal kisan.
Sira lipstick niya.
Masisira. Malupit ka, anak, ha? Malupit.
Siya pang isa.
Ah! Ah!
Oh! Uy, uy, uy!
Oh!
Ano, sabi ko sa'yo.
<laughs>
Kulit-kulit ka pala.
Chamba! <laughs> Kiss na ako, be.
O, di ba?
Ayun, dumating na yung makulit na isa.